So ayan na nga po mga boss. So dito yan sa Garnica Surplus Store mga bossing ha. Ayan oh, napakaraming mga T V mga boss. Sa mga naghanap ng T V dyan, Smart T V dyan, eto na po yung hinihintay nyo. Bagsak presyo po yan mga bossing. Ayan po, mayroon pong uh, fifty inches, sixty-five inches at forty-five inches mga boss. Iba-ibang size po ang available natin dyan mga bossing. So punta lang po kayo rito sa Garnica Surplus Store para maka-avail kayo ng bagsak presyong Smart T V mga boss. Ayun mga bossing. So ito po, kararating lang dito sa Garnica Surplus Store mga bossing. Mainit-init pa, bagong baba. Ayan, nakasakay pa sa truck. Binaba pa mga Skyworth Smart T V mga boss. Ayan, at mayroon din pong mga Fujidenzo na microwave oven. Dito lang yan sa Garnica Surplus Store mga bossing. Located in Abangan Sur, MacArthur Highway, Marilao, Bulacan mga boss. Kaya sa mga gustong mag-avail, punta na mga bossing dahil bagsak presyo yung mga Smart T V na yan mga boss. Ayan na po bossing, ayan na po mga boss, yung mga pangmalakasang Smart T V at lahat po ay bagsak presyo. Mayroon pong L G. Ayan mga boss, fifty inches available. At hindi lang po yan, mayroon pong Skyworth, iba-ibang brand po ang mga bagong dating dito sa Garnica Surplus Store mga bossing ngayon. Sa mga naghanap ng T V dyan, na, na nakasealed, brand new mga bossing ko ha. Ayan oh, nakasealed po yan ha. Ayan oh, kita nyo naman, nakasealed. At ang kagandahan niyan mga branded, mayroon pong L G at mayroon pong Sony. Saan pa kayo mga bossing? Ayan oh. Sony Bravia, available po dito mga boss sa Garnica Surplus Store. Mayroon pong fifty inches, fifty-five inches, sixty-five inches, mayroon forty-five inches. Na andito na po lahat mga bossing ng inches na hinahanap nyo para sa isang Smart T V mga boss. At bukod po dyan, ang pinakamaganda dyan, lahat po yan ay bagsak presyo mga bossing. Dito po yan sa Abangan Sur, MacArthur Highway, Marilao, Bulacan, beside Caltex Gasoline Station, ang location ng Garnica Surplus Store mga boss. Ayan o. Mga bagong lapag, kadadating lang po ngayon yan. At mayroon pong mga L G X-Boom Entertainment System. Ah, napakaganda po ng tunog dyan mga bossing. Imagine ha, three thousand five hundred watts. Saan pa kayo? Napakalakas at buong buo. Solid po ang tunog dyan mga boss. Mga bossing oh, pangalawa na po ito oh, bagong uh, dating dito sa Garnica Surplus Store mga boss. Mga Panasonic po yan ha, at mayroon pong Carrier, mayroon pong L G. Ayan oh, L G air conditioner mga boss. So mga sariwa po yan at mga magagandang klase. At bukod po dyan, ang pinakamaganda dyan ay bagsak presyo po yan. Bagong baba, dito lang po sa Garnica Surplus Store mga boss. Ayan, papasok dyan. Ayan, mga bossing oh, sa mga naghanap ng refrigerator dyan, Samsung, available na po dito sa Garnica Surplus Store mga bossing. Magandang brand po yan. At ang isa pang kagandahan yan, bagsak presyo po yan. Mayroon pong mga Panasonic pa rito. Ito lang po ang location ng Garnica Surplus Store mga boss. Dito po sa MacArthur Highway, Marilao, Bulacan, beside Caltex Gasoline Station. Highway po, ayan o, Marilao. Ayan po yung Garnica Surplus Store mga boss. Ayan, walang ibang Garnica Surplus Store mga bossing. Dito po yan, yung mga bagsak presyong power tools mga boss.
Ayan mga bossing, ayan na yung mga Smart T V na hinahanap nyo. Iba-ibang size po yan, available dito sa Garnica Surplus Store. Bagong lapag po yan mga bossing ha. Ayan o, Skyworth uh, Smart T V. fifty inches po yan mga bossing ha. Uh, built-in Netflix, YouTube, tsaka Google. Google T V na po yan ang kagandahan yan mga bossing. So available yan dito sa Garnica Surplus Store. At ang kagandahan yan, bagsak presyo po yan mga boss. At maliban sa mga Smart T V, siyempre napakarami pong mga power tools dito. Ayan, nag-uumapaw po ang power tools dito sa Garnica Surplus Store. Kita nyo naman po, lahat po brand new. At pwedeng pwede nyo pong testingin yan bago nyo bayaran mga bossing, bago nyo po iuwi. Pwedeng pwede nyo pong testingin yan mga boss para sure po kayo. Ayan, so lahat, iba't ibang klase ng power tools na andito na po sa Garnica Surplus Store mga bossing. Wala na po kayong hahanapin pang iba. At ang kagandahan niyan, may warranty pa mga boss. So dito lang yan ha, sa Abangan Sur, MacArthur Highway, Marilao, Bulacan. Yan po location ng Garnica Surplus Store mga bossing. So eto mga bossing. So ayan oh, dito sa Garnica Surplus Store, available po yung ganitong mga tool set mga boss at mabibili nyo po sa murang halaga lang yan mga bossing ha. So kaya ano pang hinihintay nyo, punta na po kayo rito sa kanilang uh, bodega dito po sa Abangan Sur, MacArthur Highway, Marilao, Bulacan. So dito po yan. Ayan po ang uh, location ng Garnica Surplus Store mga bossing. At bukod dyan, marami pong mga, ayan oh. Ayan, ang lalakas. Mga goods po yan mga bossing. At ang kagandahan niyan, mga brand new po lahat ito. Ayan o, mga brand new lahat yan. With box. Pwede nyo pong testingin yan bago nyo po bayaran mga boss. Ayan o, napaka nasa kondisyon po yung mga power tools dito mga boss. Ayan o. Oh, ayan o. Ayan o. Goods po yan lahat mga boss. So dito lang yan sa Garnica Surplus Store mga bossing. Ito, is napakalakas. Ayan o. Oh. Mura lang po ito mga bossing, mabibili nyo dito sa Garnica Surplus Store ha mga boss. Kaya ano pang hinihintay nyo, punta na po kayo rito. Maliban dyan, marami pong mga welding machine, mga bagsak presyo po yan lahat. At lahat po branded at brand new mga boss. Yan mga bossing, oh, napakaraming mga power tools dito sa Garnica Surplus Store. Oh. Ayan, ito po para po sa mga mahilig mag-video okay dyan, karaoke sound mixer for only three hundred fifty pesos lang yan dito sa Garnica Surplus Store mga boss. So pagka meron kayo nito, magandang maganda po yung labas ng boses nyo mga boss. Sigurado yan mga bossing. Oh. Karaoke sound mixer yan mga boss para po sa microphone. For only three hundred fifty pesos lang mabibili nyo dito sa Garnica Surplus Store. Brand new yan ha, nakasealed mga bossing. At maliban dyan, mayroon pong mga knob sight, uh, L E D light bulbs for only five hundred pesos lang mga boss. Yan oh.
Ano, portable type, three hundred fifty pesos. Oh, ito mga cut-off ha. Osito brand, Osito mga bossing ha. Pangmalakasang brand yan for only four thousand pesos lang. Yan, ganyan po dito kababa, kamura dito sa Garnica Surplus Store mga power tools dito mga bossing. Kaya dito po kayo pumunta, napakalapit lang po nito. Dito lang po ko sa Marilao, Bulacan ito ha. Di na po kayo lalayo. Ang location po nito dito sa Abangan Sur, MacArthur Highway, Marilao, Bulacan mga bossing. Besides Caltex Gasoline Station, pasyalan nyo po nang makita nyo ng personal yung items. Ayan, ito po yung mga budget meal na mga generator. Pwedeng pwede pong uh, dalhin sa camping, sa outing nyo mga boss, kasi magaan lang po ito. Bagsak presyo lang po yan. two horsepower na po yan mga bossing. Available dito sa Garnica Surplus Store mga boss. Yan o. Napakarami pong mga power tools na mga bagsak presyo. Dito lang po ito sa Abangan Sur, MacArthur Highway, Marilao, Bulacan. Yan po ang location mga boss. Mini driving light. Napakarami. Yan o. Pressure washer mga bossing. Sa mga naghanap ng pressure washer dyan, ito po oh, iba-ibang style at iba-ibang watts ang mabibili nyo. At ang kagandahan niyan, bago nyo bayaran, pwede pong testingin yan dito po sa Garnica Surplus Store mga bossing. Yan oh. Ito naman po yung mga Smart T V na bagong dating. So ayan mga bossing, ito po yung mga nakalatag ngayon dito sa Garnica Surplus Store mga boss. Mayroon po silang mga power uh, inverter mga bossing. Ayan. Available po yan at mabibili nyo sa mula, murang halaga lang mga boss. May mga exhaust fan, sa mga naghanap ng exhaust fan, electronic uh, kitchen scale. Available po yan mga boss. Iba-iba po ang mga nakalatag dito sa Garnica Surplus Store mga bossing. Lahat po yan kailangan nyo. Ayan mga boss, napakarami na. Wala na po kayong hahanapin pang iba. So mayroon po dito mga buffing machine. Pati po yung uh, mini driving light ng uh, motor, mayroon po rito. Ayan oh, mabibili nyo po ito sa murang halaga lang dito. Nako, napakarami po mga bossing. Ito pong power inverter. Ayan, sa mga naghahanap po nito ha mga boss. Available at marami pong stock dito sa Garnica Surplus Store mga bossing. Ayan po, napakarami. Oh, ito mga L E D para po sa motor. Ito, uh, mini, uh, mini driving light pa rin po ito mga boss. High brightness emergency saving light ito mga bossing. Sa mga mahilig mag-travel dyan. Ayan, napakarami po rito ha. Pati po mga motor ng uh, tubig, water pump, available dito mga boss. Napakarami.
Yan mga bossing ha, sa mga naghahanap ng uh, tangke na may motor na. Available po dito sa Garnica Surplus Store yan mga boss at mura lang. Yan, depende po sa motor yan ha, iba-ibang watts. Tulad din nito, pwede po kayong magpa-assemble nito rito mga bossing kung uh, ilang watts, kung gaano kalaking motor ang kailangan nyo mga boss. Dito lang po yan sa Garnica Surplus Store mga bossing. Oh. Sa mga nahihirapan pong uh, maglaba at umakyat yung tubig sa second floor, third floor, fourth floor, ito po kailangan nyo mga bossing. Oh. Yan, ito po ang pangmalakasang water pump paakyat. Yan, available po yan dito sa Garnica Surplus Store mga boss. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na. So ayan nga pala mga bossing ko. Ayan, dito po sa Garnica Surplus Store, ayan na po. Oh, hindi lang mga power tools, hindi lang mga rice cooker, hindi lang at marami po silang mga nakalatag ngayon. Katulad po nitong mga tambutso na to ng mga nagagandahan mga bossing. Oh. Kita nyo naman, Akrapovic for only one thousand three hundred pesos lang. Saan pa kayo mga bossing? Oh? one thousand three hundred pesos lang yan ha. Dito lang yan sa Garnica Surplus Store mga boss. At ito pa, napakaganda. Titanium po ito mga bossing ha. Titanium na Akrapovic mga boss. Saan pa kayo? For only one thousand three hundred pesos lang. Saan pa kayo? Oh? Napakaganda po nito mga boss. Oh. Dito lang po ito sa Garnica Surplus Store mga bossing. For only one thousand three hundred pesos. At ito naman po ay eight hundred fifty lang mga boss. Ayan. Oh. eight hundred fifty. Ito eight hundred fifty rin. At ito pa. Ayan oh. Ayan. eight hundred fifty pesos. Marami pong mga muffler po rito ngayon mga bossing. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta po kayo rito sa Garnica Surplus Store at nang maabutan nyo po itong mga naggagandahan muffler na to mga bossing. Mga bossing ko, ayan oh, napakarami pong mga mga gandang base dito sa Garnica Surplus Store ngayon. Mga galing po itong S M mga boss. So ito mabibili nyo na lang po sa murang halaga dito sa Garnica Surplus Store. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Ayan, tingnan nyo naman oh, kung gaano ka mga gaganda niya. No? Yun, oh. Yan, available yan dito sa Garnica Surplus Store mga boss. At marami po kayong pagpipilian yan. Ayan, maliban yan, ito mga power tools syempre. Ayan oh, demolition breaker, one thousand eight hundred watts. Available po dito sa Garnica Surplus Store yan mga bossing for only six thousand five hundred pesos lang mga boss. Saan pa kayo makakakita ng ganyan kamura mga bossing? Mayroon na po kayong demolition breaker. Dito lang yan sa Garnica Surplus Store mga boss.
Yan, marami po kayong mabibiling mga, yan, mga tools. Kagaya po nito, yung maliit na pambomba para po sa mga traveler at biyahero dyan, sa malalong-lalo na sa mga biker, oh. Bagsak presyo lang po yan dito sa Garnica Surplus Store mga bossing. At mayroon pa ako nakita na L E D lights dito, mini driving light mga boss. Ayan oh, tatluhan na po siya. Napakalakas po nito sa gabi oh. Ayan oh, bagsak presyo lang po ito dito mabibili nyo sa Garnica Surplus Store. Kaya ano pa pong hinihintay nyo mga bossing oh. Punta na po kayo rito at nang maabutan nyo pa mga boss. Ayan oh, mayroon din pong mga ganito oh. Napakarami. Napakarami pong items. At ang kagandahan po, naka-sale po ang Garnica Surplus Store ngayon mga bossing. Mayroon din pong uh, side mirror na magandang klase. Ayun oh. Yan, bagsak presyo po yan dito sa Garnica Surplus Store mga boss. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ayan, pati mga medyas. Marami din pong mga medyas dito. Ayan, malapit na pong pasukan mga bossing oh. Marami pong side mirror mga boss. Ayan, magandang klaseng side mirror to. Ayun mga bossing oh, sa may mga alagang mga doggy dyan. Ayan mga boss. Dito po sa Garnica Surplus Store, mayroon pong napakagandang kulungan. Ayan, or bahay ng inyong mga alaga mga boss. For only two thousand five hundred pesos, ganito na po siya kataas. Ganito naman po siya katibay. Tingnan nyo naman, malalaki po yung uh, mga bakal niya mga bossing oh. Yan, malawak po yan for only two thousand five hundred pesos. Dito lang po yan sa Garnica Surplus Store. Kulungan ng mga alaga nyong aso mga bossing. Yan oh. Safe na safe po siya dyan sa loob. Tingnan nyo naman, may sahuran pa po oh. Ayan oh, may sahuran pa oh. Ayan, for only two thousand five hundred pesos lang. Yan mga bossing oh. Yan, lahat ng power tools na yan, nine hundred ninety-nine pesos lang po ang isa niyan mga bossing. May mga barena yan ha. Ayan mga bossing, may Chris na blower. Hindi lang po yan blower mga boss. Iba-iba, may barena, may grinder. For only nine hundred ninety-nine pesos lang yan. Dito lang yan sa Garnica Surplus Store mga boss. Yun mga boss, bagong dating, bagong deliver na naman. Yan oh.
Mabiling mabiling, parang bibingka.
Parang bibingka.
Oo.
<laughs> Yan, napakarami nito.
Parang bibingka.
Mga anong ano to, mga cut-off?
Oo.
Yan.
Kato.
Mga cut-off mga boss, bagong deliver dito sa Garnica Surplus Store mga boss.
Malasang malasa.
Yan oh.
Pa pa. Iyo.
Bagong baba, sariwang sariwa. At ito pa, mayroon po silang mga G L D Tools, high pressure washer cleaner mga bossing, no? Magandang brand po yan. G L D Tools, Germany yan mga bossing. Ayan, oh. At ito, available lahat yan dito sa Garnica Surplus Store mga boss. Yan mga bossing, napakarami pong mga O C two brand na power tools, mga cut-off po na O C two brand. Available po dito sa Garnica Surplus Store. Ayan po sa parting taas. Oh. Mamimili po kayo kung anong uh, tools ang uh, bibili nyo at kung anong brand, dahil po iba-ibang brand po ang nakalatag po dito sa Garnica Surplus Store. At ang kagandahan niyan mga bossing, napakamura lang po rito. Subukan nyo po, pumunta po kayo rito sa Garnica Surplus Store at nang matesting nyo ng personal mga boss ang items na gusto nyo. At hindi lang yan, marami pa pong mga bag rito. Ayan oh. Napakarami pong mga nakalatag na paninda rito mga boss. Ayan oh. Ayan oh. Water pump mga boss. Sa naghanap ng water pump? Ayan oh. five thousand five hundred lang yan mga boss. May motor na po ha mga bossing ha. May motor na. Ayan oh. Sa mga naghanap po ng motor dyan, napakarami iba-ibang klaseng motor ang nakalatag dito sa Garnica Surplus Store mga bossing. Pati po mga solar light, available po rito. Ayan oh, napakaraming solar light, street lamp, available po at mabibili nyo sa murang halaga lang. Dito lang yan sa Garnica Surplus Store. Pati po itong uh, ganitong uh, pang uh, car wash mga bossing. Ayan oh. Yan, magandang klaseng pang car wash yan. Available at mabibili nyo sa murang halaga lang dito sa Garnica Surplus Store. Pati po itong uh, Eagle Professional uh, Tools Hydraulic Jack mga bossing ha. Available din po rito. three ton na po yan. Low profile. Available dito sa Garnica Surplus Store mga boss. At bukod dyan, napakarami pa po. Tingnan nyo naman, no, napakarami nilang mga, ayan oh, mga nakalatag. Pati po yung mga bisikletang pambata na yan. Available din po yan. Pwede po kayong bumili ng isa, dalawa, tatlo, o kaya pumakyaw niyan dahil napakarami pong stock dito sa Garnica Surplus Store mga boss. Pati po yung mga side mirror, ayan, napakarami rin po. Ayan oh. Ayan pa oh.
Ayun mga bossing, oh, kita nyo naman kung gaano karami ang stock dito sa Garnica Surplus Store mga boss. Kaya ano pang hinihintay nyo? Habang nakasale po sila, punta po kayo rito sa Garnica Surplus Store located in Abangan Sur, MacArthur Highway, Marilao, Bulacan. Beside Caltex Gasoline Station lang po nito mga boss. Napakalapit lang po nito at madaling uh, hanapin yung warehouse nila mga bossing. Ayan oh, kita nyo naman po, napakaraming mga items. Antabayanan nyo po dahil i-unbox po lahat yan at ilalatag po dun sa unahan para makita nyo mga bossing at inyong mapagpilian. Lahat po yan, bagsak presyo dito lang sa Garnica Surplus Store mga boss. Ayan nga pala mga boss. So sa mga naghanap ng magandang klaseng payong na yan, ayan oh, yayamanin na yan. Available yan dito sa Garnica Surplus Store mga boss at mabibili nyo sa murang halaga mga bossing. Iba-ibang kulay po yan at iba-ibang size. Kita nyo naman. May kulay red po, ayan o. Ah. So mayroon po nga one two, one five, one eight. Depende po sa size mga boss. So punta na lang po kayo rito sa Garnica Surplus Store. Located in Abangan Sur, MacArthur Highway, Marilao, Bulacan mga bossing. Beside Caltex Gasoline Station lang po ito. Napakarami po nilang uh, pinapak. Kasi po uh, pwede po C O D dito sa Garnica Surplus Store. Pwedeng pwede po ang C O D. So kahit nasan man po kayong uh, parte ng ating uh, bansa mga bossing. So pwedeng pwede kayong umorder. Kung nasa Mindanao man kayo, nasa Visayas, pwede po kayong umorder. Dahil pwede po ang C O D dito sa Garnica Surplus Store mga boss. Ayan yung mga order ng ating mga customer. Ayan, so i-deliver na lang yan mga boss. So pwede rin po kayong mag-order. P M lang po kayo sa Garnica Surplus Store mga boss.
Kaya nakasale tayo hanggang Sabado ha. Marami tayong available. Meron tayong panggiling, oh. four thousand five hundred isang set kasama na yung motor. Ayan, grabe kamura. four thousand five hundred. At syempre, pinakamurang welding sa buong mundo.
Wow.
two hundred fifty amperes inverter, tipid sa kuryente. one thousand five hundred kompleto po ah. May welding cable na yan, brand new with warranty. At meron din naman tayong tigda dalawang libo three hundred seventy-five amperes at four hundred seventy-five amperes, two thousand five hundred. Ganon kamura ang welding. At meron din tayong buy one take one na drill at grinder, one thousand five hundred. At syempre meron din tayong mga circular dito, one thousand five hundred. May libre na siyang bala. Ayan o, seven inches, sixty feet. At syempre mga trimmer router natin, no? Murang-mura, one thousand two hundred. Ayan, meron din tayong barena na nine hundred ninety-nine, may libre na mga bala. Oh, grabe ka mura. Ayan, pwede kayo mag-walk-in dito. Waze nyo lang po Garnica Surplus Store. Bodega sale po tayo hanggang Sabado. Thank you.